So, alam mo bang kainin yan? Nina. Yeah. Ngan, alam mo kainin? Ito naman tumatol sa may asawa. Masarap yan? Oo. So, masarap daw. Oo. Sarguelas. Oo. Sar... Gue... Las. Oo. Sarguelas. Oo. Targuela Gila. Ano ba yan? Ang sarguelas ay napapanahon. Pagkain ni Brie ang pangit. Oh. Sar. gue, Gwe. Las. Sarguelas. Ano? <laughs> ano ba yan?